Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Nandito po kami ngayon sa farm. Yun, kasama po namin ngayon si Tita Dorothy and Tito Lito Cadiz. Yan, sila po yung na-meet namin sa Nihon Aji. Yan, nag-lunch po kami doon. Tapos, sumama po sila sa amin dito sa farm. Parang gusto nila po makita yung farm eh. Kaya kasama namin sila ulit dito sa farm yan. Tita Dorothy and Tito Lito, yan. Mag-explore lang daw po sila para maano yung farm. Yan. Yan. Magbabaan lang po ng kahit konti lang po. Swimming ka na, kuya. <laughs> Swimming na po kayo. Meron pong ano, short dito si Kabelly.
Pahiramin ka ng shirt niya.
<laughs> Papahiram opo.
Sige.
Gusto niyo po.
Ay, maayos talaga, Kuya Alex.
<laughs> Ayan po, opo. And si Tito Lito.
Kuya Alex, maloko ka talaga. Nakakarating ka ng ano, saan?
Yan. <laughs> California po. Shout out po. Yun.
Narinig na ako dito sa video. Here, CJ, this is your cousin Jamar and his wife, your Uncle Mar.
Chini. Chini.
Oh, isang bagsak! Ah, talaga naman. Oh. Tsaka si Janjan, oh, nagpapahinga lang po sila dito. Yun. Si Janjan, ayaw bumagsak Janjan, pagod. Oh, <laughs> bagsak na. Busog ka ba? Busog? Opo, thank you po kayo, ano, Tita Dorothy, ayan, tsaka si Tito Lito, ayan. Andun lang po sila, nag-i-explore po doon ng ating farm. Yan. Magme-merienda po tayo dito sa farm naman. Na? Yan. So, yan na, nagme-merienda na po. Ah, nagpabili na lang po ng ano si Tita na sa Kabigting, merienda. Yan. Palabok tsaka lumpiang sariwa. Yan, si Tita. Kain na yan lang, Tita. Ayan po si Ingo. <laughs>
Thank you.
Ano?
Sarap.
Sarap po <laughs> yun, Tita. Ayan.
Mas masarap pa ito kaysa sa Nihon.
Oh, <laughs> sarap po, di ba po?
Ang sarap. Ito, hindi na ito.
Yan po.
Sabi, titikman lang, oh, ayaw.
Yung isa pa po. Kunin ba natin isa? Sige po.
Sarap.
Teka po.
Nilagyan ko ng konting sauce.
Opo. Teka lang.
May ano isa?
Ayan. Sarap ba dyan? Ano kain mo?
Angeles Fernando.
<laughs>
Yun.
Naglaan lang po, merienda.
Sarap pala to.
Sarap.
Ano po?
Tingi pa kamo.
Ano?
Tingi. So yan, nandito po tayo sa ano, farm. Meron po tayong kasamang nag-i-start po na vlogger yan. Si Sir JB. Yan, paki-support po.
Hello.
Yan.
Hi mga ka-Mrs.
<laughs>
Belly dyan. Ako nga po pala si Sir JV. Isang travel vlogger. Kasama ko po yung misis ko palagi sa aming mga vlog.
Ayun.
So ang aming content po ay puro travel vlog. So within that travel vlog, kasama po yung food, locals, and yung mga practices na kung ano yung mga amenities or mga activity na ginagawa sa isang lugar. So ngayon, napadpad kami dito kina Mrs. Belly, ayan, kung ano yung mga pagkain nila.
Ano?
Kumbaga side trip lang talaga namin to eh.
Oh.
So, napaswerte pa kami na na-include kami sa vlog ni Mrs.
<laughs> Vlog nila.
Belly. So, salamat, pa-subscribe po sa mga subscribe ni Mrs.
Yan.
Belly. Salamat.
Yan. Thank you po. Yan. Please subscribe po. Yan. Sir JB. Yan. Lalagay ko po yung link niya po dito sa vlog namin for today. Yan. Thank you po.
Thank you.
<laughs> Salamat. Yan, si Ma'am. <laughs> Salamat. Salamat po din sa pagpunta po sa ano, farm.
Thank you po.
Ayan.
Maganda po dito.
<laughs> Oh, pupunta po kayo dito.
<laughs>
<laughs> Salamat po. Dito po kami ngayon sa Bale Aslagan.
Mali aslagan.
Yun. Saan po ito? Yun. Kasama ko po si Kabelly. <laughs> Yun. Magde-date lang po kami dito. Coffee.
<laughs> Ganda rin mo yung pagkita mo doon.
Coffee, coffee.
Ganda para
Oo nga. Oh, ayun. Oh, ang ganda na po dito. Dati po nung pumunta dito si Kabelly, di ba hindi pa ganito?
wala pa. Ngayon may entrance na 20 pesos.
Ayun. 20 pesos ang isa. Ayun. Gaganda ng mga bulaklak ko. Ano. Bougainvillea. Meron atang nagkumakan.
Ito yung sinasabing three colors niya eh.
Oo.
Ayan o, violet, red, tapos may puti-puti siya.
Ganda.
Malaking, malakas makaganda ang bonggabilya talaga.
Oo. Yun, ang ganda na po siya, oh. Yan. May pa siya. Ginawa po, ano, ilaw-ilaw. Ba, ngayon lang itong, ano, may Pasko, hindi.
Yung Pasko.
Ah, ng Pasko nagsimula. Ayun. Ganda, oh.
Ganda, no?
Ganda po, oh. Iba po talaga pag maliwanag, eh.
Alam ko na yung entrance kung para saan yan, Mi.
Para sa ilaw, kuryente.
Ah, kuryente.
<laughs>
<laughs> Sa dami ng kuryente na to.
Oo nga, ang dami mong ano eh, ilaw.
Daming ilaw.
Ayun, mahirap pa po dun. Ganda.
So, kape tayo, kape.
Kape. Magkakape po kami ni Kabelly dito sa Bale Aslagan. Yun. Lumalakad tayo sa damuhan. Ayun, ang ganda, oh. May event ata, no? Sa likod.
Ayan, ayan, Mi, mga private pool.
Oo nga, yun. Wala akong event. Yun.
Ayan, ang dami pong ganda. Ilaw. Dumami na ng mga ano, naka ano, upuan. Mga ilaw, liwanag. Akit ako ito doon sa taas, oh, di.
Ikaw.
Di ba pwede doon magpicture?
<laughs> Pwede doon ikaw.
Akit ako, picture mo ako doon, no?
Sige.
No?
Order muna tayo habang naghihintay tayo.
Oo. Ayan, oh, Bale Aslagan. Ganda po, oh. Liwanag. Pasok po tayo sa loob. <laughs> Hello, video. Yun, order siya.
Ano sa'yo?
Ano order ka di? Coffee. Ayan na ito.
Ano?
Ang galing, oh.
Kape Americano.
<laughs> Kape Americano.
Ayan.
Ay, favorite.
Ano malabo yung
Ang galing, oh. Tignan niyo po yung mga libro ginawang design. Ganda. Galing. May sounds. Ganda, design.
Pwede na kasama na yung Java
Ito na, akyat po tayo sa taas. Ay, may mababa. Sige, sorry po. Yun. Thank you. <laughs> Bawal salubungan. Ayun. Ay, ito po pala yung taas. Ang galing, oh. Kaganda ng ano, design, ginawang design po yung mga libro. Kabelly nandun sa baba, hindi siya paakyat. Yun, ako na, pipicturean niya raw po ako dito sa taas habang namo-order siya. Uy, ang ganda, oh. Iba po talaga ang gaganda pagka maliwanag eh. Oh. This is my happy place. Oh. Liwanag. Ayun, sa likod po yung mga ano eh, may event place. Ay, ano daw doon, hindi event place. Parang room, tapos may swimming pool po raw yan bawat isang ano, room. Yun ang coffee, oh. Coffee Americano. Yun, sa akin po is frap. Ano nga yung flavor ng akin? Java chip frap yan.
Java chip.
Yan, kain po tayo. Coffee break muna. Coffee-coffee lang po kami. <laughs> Yan, ang ganda dito po. Maka-relax po.
Yun o, may mga ganyan pa po sila. Oh. Puka. Oh. Liwanag. Oh. Galing. Pang picture-picture. Pang Instagram talaga po yung ano niya. Yung mga design po nila dito. Ganda. Yun, dun, mamaya pa na. Nakaupo pa lang. Ayun, maganda din po. Papapicture po tayo dun. Yun. So, ang gaganda po talaga dito ng mga ano. Ano to? Bougainvillea nila. Ito, iba rin po mga kulay. Tatlong color siya. Ganda. Galing. So, yun ang order natin.
Sandwich pala to.
<laughs> Oo nga, sandwich. Saka ano ba akala mo?
Kala ko yung breaded lang siya.
Order namin, no. Ah, ito ba yung sa akin?
Mm.
Ano sa akin, no? Anong tawag? Nakalimutan ko na. <laughs> Ano, crunchy ham and cheese. Yun, sandwich po yun. Ito sa kanya. Ano yung sa'yo, di? Egg drop.
Spam, oh.
Eh, spam egg drop yun. Kahit po tayo, sandwich lang po yung kakainin namin for dinner. <laughs>
Eh, lalo na pa naman rin na. Demone, tangaso na.
Ayan, nandito po tayo si Abby.
Hi!
Hey, good morning po, Ate Abby. Ayan.
Hi!
Shoutout ka kay Tita Ladybug.
Hi, Ladybug!
Hi, Tita Ladybug.
Good morning!
Ayan po si Abby. Good morning.
<laughs> Katulad, tatawa siya.
<laughs> Oo, ay kumatawa siya, oh.
Oh, tawa siya. Oh, Tita Ladybug, oh.
Smile siya, oh. Yun.
Oh, yun ako.
Bigay ko lang po sa inyo yung ano, pinabibigay ni Tita Ladybug ngayong month na to.
Yung kanyang gatas.
Itong kanyang, syempre, yung kanyang gatas, Pediasure. Medyo malaki po itong naibibili ko ngayon.
Yes, Malabo yung
Yan, pang 2.4. Tapos, dalawang Pampers.
pumpkin.
Large pa rin, di ba po na? Yan, dalawang Pampers po yan. Tsaka, dalawa ring vitamins.
Vitamin.
Yun.
Yehey!
Yay, nak.
Thank you po, Ma'am Ladybug.
Oh.
Thank you talaga very, very much.
Yan, Tita Ladybug.
God bless and ingat-ingat palagi.
Ayan po. Opo. Yan po, budget niya po yan na 5,000.
Always.
Tapos ito yung ano, yung resibo.
So,
<laughs> Resibo eh, no. Tapos ito po yung sukli niyan para dyan.
dito, no?
Sa binigay na, binili ko na gatas dyan.
Yan.
For budget niya pa ibang January, yon.
Boom, budget. Thank you, thank you very, very.
Inom ka ng inom ng gatas ha, para lalakas yan si Abby, oh.
Yeah. Bumigat na nga siya ngayon eh.
Abby.
Nag 9.7 siya.
Yun. Opo.
Dati 9.3 lang.
Tapos, ano, Nay, may pinabibigay po ulit si, ano, Tita Ladybug, 2,000 po.
Wow.
Pamamasko raw po niya sa'yo.
Ah, <laughs> thank you, thank you.
Ayan, belated pamasko.
Thank you talaga, Ma'am Ladybug.
Ayun.
Sana lumakas ka pa ng ano.
<clears throat> Oh, smile lang smile si Abby, oh.
No? Lagi mo sanang, huwag mo pababayaan si Abigail.
Opo. Yan, yan.
God bless talaga, God bless. Thank you, thank you very, very.
God bless you. Thank you po, Tita Ladybug, sa pagmamahal niyo kay Abby. Yan na po siya.
Yeah. Thank you.
Salamat po. Ito po yung mga bili ngayon.
Salamat.
<laughs>
Ang bait naman Tita Ladybug na yan. Oo, matawa siya.
<laughs> Smile siya.